Magpapangat tayo ng isda. Pero may kamyas ako, ipangat ko sa kamatis. Siyempre, hindi mawala yung ating, ano to, yung pinag-anuhan ko ng bigas. Ayan, para maasim na siya. Ayan yung ating isda. Oh. Si MaPa Cooking magluto ng pangat. Tatlong piraso na igigisa natin yan. Sa luya, kamatis. Dudurugin natin to. Oh, gigisa ko lang ng konting oil yung aking pangat. O, lagay natin yung ating luya, konting luya. Konti yan, ah. Ito talaga ang tayo ko mag-brown para mabango. Lagay natin yung ating sibuyas. Yung kamatis natin, lalagay na rin natin. Hintayin lang talaga natin ito madurog. Ilalagay na rin natin yung ating konting kamyas para madurog na talaga. Siyempre, hindi mawala yung ating patis. Datu Puti talaga si MaPa Cooking. Ang sarap ng ating pangat. Pangat, puro kamatis lang sana. Sabi ko may nagbigay sa akin na kamyas. Ilalagay ko nga para kako masarap. O, siyempre, hindi mawala yung ating, hintayin ko lang malusak yan. O, pwede na natin lagay yung isda para magisa ng konti. Ay, pangat na isda, oh.
Palit na nga.
Ayan. Lagyan natin ng sabaw na ano to, bigas. O, lagyan natin ng konting asin kasi mayroon na yung patis. Siyempre, hindi mawala yung ating paminta. Ayan, balikan natin. O, durog na durog na yung ating kamatis at saka yung ating kamyas. Siyempre, hindi mawala yung ating taktak ng konti. Ayan. Para masarap. Konting asin na lang talaga.
Okay na yung ating pangat, oh. Maraming sabaw talaga. Kasi ano to, sarap ng isda. O, di ba? Pag nagpangat kayo, lalagyan nyo ng yung sinaing nyo yung ano niya, hugasan. Yun, pwede mo ilagay yun. Pinaghugasan nyo sa bigas. Hugas, bigas. Ayan. Lagay na natin yung talbos natin. Okay na yung ating pangat na isda. Ang sarap ng isda na to. Talagang masarap, isda pa lang. Ulam na talaga. Maraming sabaw. Para masarap. Ayan. Tapos sabayan natin ng sili. Ang sarap-sarap. Tapos pigaan natin mamaya ng siling labuyo. Kasarap lang ng ating pinangat na isda. Like and subscribe kay MaPa Cooking. Ang namnam. Namnam talaga. Ay, sige. Nalaglag. Oh, luto na yung ating pangat na isda ni MaPa Cooking. Like and subscribe kay MaPa Cooking. Thank you for watching. Oh, pangat na isda. Oh, napakasarap. Hi, it's me, si MaPa Cooking. Like and subscribe. Thank you for watching. Thank you sa nanonood. Thank you sa nag-subscribe.